Reverse. Dito na naman tayo sa ating exercise mga ka-journey. Exercise ng Bernis. Exercise ng Bernis. Mga 10 minutes lang. 10 minutes lang exercise ng Bernis. Iba na naman itong place ko. Malapit na. Malapit na lang tayo sa halaman. Exercise ng Bernis. Exercise ng Bernis. 10 minutes pag-ensayo ni Mix. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Pawisan na ako guys. Magpapawis, magpapawis. 1, 2, 3, 4. Dapat pala nakasando. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Sana all.
Exercise, exercise.
Hands up.
Kailangan papawisan ako.
Shake it, shake it.
I need to sweat my face, my vein, my gala-gala. Sana ko. Exercise ng verse. Exercise ng verse. Masama ang panahon sa labas kaya inside tayo magpapawis. Exercise ng verse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pinapawisan na ang kilikili. Tapos mag-bend knees tayo. Right. Bend. Bend your knees. Bend your knees. Bend your knees. Kaliwa. Bend your knees. Bend your knees. Dapat iganyan mo para hindi lipad. Bend your knees. Huwag lang kayong masubsob dyan sa sahig. Ensayo, ensayo, ensayo. Napakalikot ni Mix mag-exercise. Yup, yup, yup. Ensayo, ensayo, ensayo. Yup, yup, yup. Gusto ko magpapawisan ba? Keep going, Mix. Keep going. Kaya natin to. Keep going, Mix. Keep going, Mix. Yup, yup. Ensayo, Ensayo. Grabe. Kahit 5 minutes, okay na yun. 8 minutes, okay na yun. 8 minutes, tama na yun. Hindi ko nga pinapawisan, nagreklamo na. Exercise, exercise, warm up, warm up ng Bernes. Warm up, warm up ng Bernes. You, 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 you. I-breathe up ninyo para yung tiyan ba flat. Hala, breathe up, breathe up, breathe up. Talon, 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 talon. Talon, talon. Grabe. Para everyday mayroon tayong warm up exercise. Ikukunti na lang natin kasi sayang din. Habang naka-leave, sick leave, may video din. Kasali na rin to sa aking content. Make workshop, make workshop. 2, 2. Keep moving, keep moving, keep moving, keep moving. Para siyang sayaw mga ka-journey, pero nakaka-healthy po ito sa katawan. Lalo na ako, kailangan ko ng exercise. You, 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 you. Wala ba itong kulang sa iyong puso? Tuloy-tuloy ang iyong pag. Ito na ba itong napapanghihinayang? Isang kalakasan lamang. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ensayo. Pinawisan na ako. Bihira lang akong napapawisan. Pero yung tumulo ang pawis ko. Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-ensayo.
Dahil ito'y kailangan. Keep moving. Keep moving. Work tayo ng 8 minutes, 5 minutes per day. Okay na yun. Tapos ito. Oh, ito ang pinaka-big point sa atong exercise. Kailangan siyang better sound. Ayan. Kahit papawisan, okay lang. Balance din natin. Kung may kaliwa, may kanan din. Wala lang kayong mag-swing, swing. Tapos, relax. Breath. Parang kayo nagja-jogging, no? Kumakanta-kanta lang kayo or dance, dance, or singing, singing. Alam, pinawisan na talaga ako, guys. <laughs> Tumatanggap ako ng pawis ni Mix. Gusto ko yung mabasa yung kilikili sa pawis. Para may evidence sa pag-iensayo ba. Yan lang. Yan mo yung ganyan mga ano yung para ma-free yung mga taba-taba. Matutunaw yung mga malalaking bilbil. <laughs> Ang malaking tiyan. Lumulubo, lumulubo. Yung tiyan ba? Wala. Wala naman yata. Boom. Wala naman yata ang tiyan.
Shift right. Take the next to step forward. Power off.
So, ang gagawin nyo guys para stay healthy. Just keep, kahit nasa bahay kayo, keep moving. Pinapawisan na si house. Ano, pinagpawisan na si Mix. Tapos tuloy camera sa live. Tuloy, tuloy, tuloy ang paggiling-giling. Ilang minutes na ba tayo? Ilang minutes na? Ay, 9 na. Nag-9 na, so abangan ang susunod na pag-i-ensayo. Kaya don't forget like, subscribe para sali ka pa sa atong next time na ensayo. Ciao!